Ito yung ang uh, bago naming tuklas na bodega sale. Mga sari-saring mga plasticware, mga upuan, mga cabinet, mga grocery items. Uh, pwede po ito sa inyong mga sari-sari store, mga ating mga kuya, pwede nyo pong uh, bisitahin ang Bodega ni Ate sa may Bagongbong Road, sa dulo po, papuntang Evergreen Subdivision. Ayan po, uh, mga suka, mga patis, mga soy sauce, iba't ibang klase pong mga grocery item na maaari nyo pong ipaninda sa inyong mga sari-sari store, reseller, kumbaga. Yan po, subukan nyo pong bisitahin ang bodega po ni Ate. Sa mga nanay, sa mga tatay na nagbabudget po, yun po, swak na swak po dito. Kung pupunta, bibisita po kayo dito sa bodega ni Ate. Uh, sa inyong mga budget na mga grocery items. Marami po silang mga grocery items dito po. Mga ate, mga kuya, mga sardines, mga coffee, three in one coffee. Yan po, budget, swak sa budget po mga ate, mga kuya. So, bisita na po kayo dito sa may bodega ni Ate. Ayan po mga ate, mga kuya. Kayo po ay inanyayahan na bumisita po dito. Yan, six fifty lang po ang kanilang sotanghon. Mayroon silang mga tidbits, mga pineapple tidbits. At mga sari-sari pong mga cookies. At mga soy sauce, tuna sardines.
O, bagsak presyo po. Makikita nyo naman dito mga ating mga kuya yung mga presyo. Ayan o. May nakalagay na mga presyo kung magkano. Hmm, ayan o, yung kanilang Korean spam. Masarap po yan. Suwabing suwabe. Yan na ano po yan ni Kuya D J James. Ang kanilang maling mababa po ang presyo ikumpara mo sa iba mga ating mga kuya. Kaya halika na, bumisita na sa Bodega ni Ate. Ayan po, may Toblerone pa sila mga ating mga kuya. Marami kayong mapagpilian po mga ating mga kuya uh, sa mga grocery items, mga pagkain, mga biscuits, mga dilatang gatas, mayroon po. At bagsak presyo po ito mga ating mga kuya. Kaya try nyo po. Try nyo bumisita po sa Bodega ni Ate. Ayan po, marami na pong tao. So maraming salamat po sa pahintulot na ipinagkaloob po na sa amin na mag uh, video po sa kanilang bodega. Natuklasan namin ito nung nakaraang uh, December. Dito kami nag-grocery ng aming Christmas uh, mga items. Oh, yun. Mababang mababa po ang presyo ng kanilang mga cookies at mga biscuits po, mga ating mga kuya. At sa mga iba pang mga items dito. Try nyo po dahil marami po silang ano. Ito po yung bodega ni ate. Ito yung papuntang uh, phase one, phase nine. Yan po ang yan po yung Bagongbong Road. Ah, yan, yan po yung papuntang uh, Evergreen Subdivision. So, bisita na po mga ating mga kuya. Maraming salamat ha.
Kerwin po sir, Kerwin. <laughs> Ito ay bodega ni ate.
Anyayahan mo po yun.
<laughs>
Oh, inanyayahan po kayo sa bodega ni ate dito sa may uh, Bagongbong Road, papuntang uh, Evergreen, uh, Bagong Silang, Caloocan City. At maraming salamat din po ate. Ito yung cashier nila si ate. Salamat po.